Oh, dahan-dahan. Ayun na nga mga boss, ah, magandang umaga na naman po sa inyo. Ah, ito panibagong vlog na naman po tayo ngayong araw na to. At kukuha ko ng ano, papaya, magtitinula tayo. Ah, shoutout sa inyo dyan mga boss. Ah, ngayon na lang uli ako makakapag-upload kasi medyo na busy tayo. Kaya dito, dito na naman sa ano, Laguna. Uh, kukuha tayo ng papaya, magtitinula. Mangga muna mga boss. Daming bunga. Mga boss, nakakuha na tayo ng ano, papaya. So, pantinula. Uh, titinula muna tayo. Kuha muna tayo ng ano, tanlad.
Ang ganda ng kulungan, no?
Nang saan?
Kambing. Nakikita ko na, laki.
<laughs> Tama na yan muna, mainit. Yan mga boss, ito na iluluto nating tinulang manok. Yung papaya oh. Ay, tinula muna, tinula. Para may sabaw yung gumagawa. Ayan oh. Gumagawa sila dyan sa tangke. Yan, oh, ayan ang mga boss oh. Magigisa na tayo ng ano. Yung mga. Pagluto natin sila ng tinula kasi ayan yung mga gumagawa oh.
Sila mga boss oh, nag may merienda muna.
Payong! Kagabi!
Doon mo siya bibili?
Oo, katabi nun. Eh, siya may bit-bit nun eh.
Ah, kila Eric?
Siya may bit-bit nun eh. Ewan ko saan niya nilapag. Tapos sa akin niya hinanap kagabi.
Mamamatay.
Dasmag yan ah. Dasmag.
Dasmag.
Dasmag na.
Isama mo na yun, oh, kasi magdadala ng ano, eh, dasmag eh. Kulay itim, no?
Ha? Sangkutsa muna, sangkutsa. Tutubig na oh. Hindi muna natin siya lalagyan ng tubig mga boss kasi magtutubig yan eh. Ayan ang pinakasabaw niya. Kumukulo na mga boss, kaya ilagay na natin yung papaya. Papayang pahinog na. Kamay na natin yan at malinis naman yung kamay natin. Ayun oh. Uh, ito na.
Alin? Wala nang ganun tayo, sir.
Igwa. Igwa pa.
Lima kabilog. Wala na, overheat na yan. Sige.
Pakain muna tayo ng mga aso. Isang lagayan lang kasi. Si, sandali. Oh, dasmag. Dasmag na, dasmag. Ah, uh, ngayon mga boss, pupunta raw kami dito sa ano, yung resort diyan, titingnan namin kung pwedeng liguan. Sige. Oh, pareho pa tayo ng sombrero ah. Patay. Oh, pareho pa tayo ng sombrero. Ano ba yan?
Saan mo nabili yan?
Ha?
Saan mo nabili?
Sara mo pa.
Ta, bagsak lahat.
Yun. Sumobra naman ang lakas. Pupunta namin yung pinagmamalaki ni Boss Yang Yang dito na liguan, no?
Oh, hindi pa. Hindi ba nakapunta doon?
Hindi pa ako nakakapunta dyan. Andito na kami mga boss, oh.
Yung sinasabi nilang ano, yan, liguan dito mga boss. Ito. Sige, diretso lang. Nasa paanan ng bundok. Bumaba muna ako kasi kahoy yung tawiran doon. Ginaid ko muna si Utol. Dito na kami mga boss, dito sa liguan dito. Ito siya oh. Nasa paanan ng, paanan ng bundok. Ito siya mga boss. Ang lupit ng init dito mga boss. Ito siya oh. Itong liguan dito sa Santa Maria, Laguna. Ah, natin sila. Ayos din.
At may kwarto kanto pa. So, libre ko ba?
Anong magkano lang cottage sila?
three hundred. Ito, three hundred oh.
Three, ay, ito pala three hundred.
Himaw Resort. Ayan po, oh, ang ganda oh.
Anong ano pangalan? Kimaw?
Himaw, Himaw. Ayun oh.
Himaw, Himaw. Ayun, Himaw.
Ayun, nasa bato. Ayun oh.
Oo, pala.
Ayun guys oh. Himaw Resort.
Si Himaw Resort pala to.
Kumbaga ano to, baga
Ayun.
hindi pa masyadong ano, gamit.
Hindi, marami na rin ano, naliligo. Kasi sa may mga cottage na, ibig sabihin,
Kasama natin yan si Boss J. Tama yun.
ibig sabihin maraming ano na, marami na naliligo rin dito kasi may mga cottage na rin na ano eh. Himaw Resort pala to.
Oo, oh, yun.
Pwede mag-overnight dito?
Overnight.
Ayos. Ito yung salarin dito mga boss oh. So yung may pakananan lahat. Puntahan daw namin.
Pwede, pwede kaya matulog dito.
Oo.
Oh, pwede overnight na aircon.
Oo, aircon ba?
May naka-aircon pa eh. Oh.
Yun ang maganda.
Oh. May, may naliligo na oh.
Pero dalawa sa ilaw. Oo, siyempre. Oo, oo. Tayo.
three hundred yung isang ano.
Mamayang hapon. Oo, sa halagang three hundred mga boss.
Ah, uh, cottage sila.
Pagpawi, pagpapawisan ka na.
Tsaka may ano pa oh.
Lilinisan yan. Lilinisan yan.
Ay,
Ito oh. Yan ang malupit. Iniwan.
sa halagang three hundred, may kasama ka ng four.
May kasama ka ng four sa halagang three hundred.
Mga boss.
<laughs> Mga boss. <laughs>
Imbitahan mo naman si ano dyan, si Diwata.
Ay, iniimbitahan ko nga pala yung mga ano ni Diwata dyan.
Kaibigan mo.
Yung mga crew, crew mo dyan, binibining Diwata, dalhin mo na rito sa <laughs> Himaw Himaw Resort. <laughs> Dito sa Santa Maria.
Di ba nililinisan yan, ano?
Ito yung nagbabantay dito mga boss oh.
Kalilinis lang ho niyan.
Anong pangalan nyo ate?
Esther ho.
Ha?
Esther.
Esther. Uh, si Binibining ano, Esther. Ah, itong itong lagay na to, nalinis na to.
Aho.
Ah, ba't madahon pa rin? Pero normal na yan yung mga ganyan kasi nandito sa tabing ano eh, hindi, hindi talaga maiwasan yan.
Gawa ho ng ano, pag nahangin. Overnight ho kayo mamaya?
Buti napasok ng kuryente, no?
Panalo dito mga boss. Sa nagbabantay pa lang eh, panalo na eh. Doon pa kaya sa talagang liliguan mo.
Ika nga ni kasamang ano eh, yang-yang eh, pang-altar. Walang
Ayun na nga mga boss, ito. Ah, pabalik na kami. Tiningnan lang namin kung maganda yung area. Okay naman. Uh, hanggang dito na lang siguro muna ulit tayo mga boss. Maraming salamat po uli sa panonood po lagi ng aking munting channel mga idol.
Boss J Tamaya. Subscribe.